Uh, sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung pwedeng gawin para bumilis ang ating G P R at lumakas na walang ginagalaw yung makina, stock lang siya. So isa-isahin natin. Una sa kanyang mga wirings at saka sa buong parts niya. So yan, tingnan natin. Yung unang ano dito, uh, papalitan natin yung kanyang C D I. So tsaka ano, ignition coil at saka spark plug niya. So papalitan lang siya kahit stock lang yung makina niya. So yung papalit mo na spark plug is iridium spark plug. So mas maganda yun daw yun, mas mainit daw kasi yun. Then pangalawang ipapalit natin na yung ano, um, Pyto ignition coil, uh, seven thousand four hundred ganon, para mas malakas yung kanyang ibibigay na current. Then sunod na Pyto ignition coil yung uh, kanyang C D I. So yung mga yung C D I na wala siyang limiter. Kapag napalitan natin yon, yan yung kanyang R P M. So kapag stock kasi, umaabot lang yan ng nine K R P M, hindi mo yan masasagad hanggang fourteen K. So yung top speed mo ay umaabot lang ng hanggang uh, maybe one thirty plus ganun, o pababa umaabot ng one forty K P H, depende kung gaano kabigat, kagaan. So kapag nalagyan mo siya ng uh, Pyto ignition coil seven thousand four hundred at saka C D I at saka iridium spark plug, so aalisin niya yung limiter mo, yung limiter mo dito sa R P M. So pag naalis niya na yon, so malakas yung bigay niya ng kuryente, pati yung sa spark plug, yung sunog niya, mas malakas yung bigay ng kuryente niya. So aabot siya ng fourteen K R P M. So mai-excess niya yung bilis niya. So kahit stock lang yung makina niya, yan, stick, stock lang to tire niya, tapos kaya niya nang i-excess yung fourteen K R P M at ano niya, twenty-three horsepower. So maybe dadagdag yung top speed mo, either one sixty to one eighty, ganon kabilis. So kahit stock lang din. Pangalawang papalitan yung kanyang sprocket, isang set. So dito sa kabila, pinapalitan nila dito ng ano, uh, fifteen or sixteen. So tsaka thirty-four yung doon. So fifteen, thirty-four. So medyo high speed na yun siya. So kung ganun yung gusto mo, high speed siya, tas hindi siya ma-vibrate. So yun yung gagamitin mo din. Kung ngayon, kung gusto mo ng more on power, so gawin mo na lang siya ng uh, fifteen, forty or forty-two. fifteen forty or forty-two ganon. Para mas malakas sa arangkada at dumudulo pa rin siya. So yun lang yung kailangan mong baguhin. Kahit stock lang yan lahat, pati makina stock lang. Maalisan mo lang siya ng limiter sa kanyang R P M. So kaya mo siyang gagamitin hanggang sumagad ng uh, fourteen K R P M. So yun ang bilis niya. Kailangan kaya mo, kaya mo na yun. Oh yun, may nagkakarera na. <laughs> Nag-review tayo. Streetan kasi yan dito eh. So yun no. Yan. Yan. Malayo yan. Street light. Tapos dito. Yan, pwede yan kayo magkarera. So yun, kung hilig nyo mag-racing-racing, palitan nyo na yung inyong ano, yung inyong C D I, spark plug, at uh, saka ignition coil. Sa carburador, carburetor niya naman kasi naka thirty millimeter carb na yan siya, sobrang lakas na yan. So malakas na yan sa thirty millimeter or da, pwede nyo pa dagdagan thirty-two millimeter. Pero magpapatuno na kayo ulit. Ituno nyo siya ng maayos para hindi siya mag-lean o hindi yung magpalya. Baka kung ano pa mangyari sa motor nyo kasi wala na siyang R P M. Huwag mo sasagarin talaga na ano, baka pumutok yung makina nyo, masobrahan. Yung sakto tama lang pagdating ng fourteen R P M minor, bomba na naman. So yan. So bago matapos ang ating video, sound check muna tayo. So yan yung kanyang sound check. So maraming salamat mga boss. Kita ulit tayo next video.